Ups mga cons, ngayon mga cons ay andito tayo sa Mabuhay 2000. Ngayon mga cons ay pinapatawag pala ako mga cons kasi gawa ng ano, pumutok yung breaker at saka sumabog, tapos ngayon nasunog. Muntik na pala. Ayan mga cons, tingnan mo. Dito pala tayo sa Mabuhay 2000 mga cons. Ito pala yung ginagawa natin dito mga cons, ano, patahian pala ito mga cons. Yung ang ano nito mga cons, RG Sportwear. Ang ano nito mga cons, pwede kayo magpatahi dito pala mga cons ng ano, uniform, pang basketball at saka yung pang ride. At saka lahat mga cons, meron dito mga cons. Shout out muna natin sila si ano mga cons, yung si Michael, si Adrian at saka si Richie mga cons. Kaya ano muna tayo, gawa muna tayo. Kaya tara, let's go.
Ah, baka na-disable lang.
Hindi,
Hinack talaga.
ang humawak ngayon mga ano, mga Indiano.
Ah, yung mga nagpo-post ng ano, ng mga anong tawag doon? Mga babae, hindi naman.
Hindi.
Okay, alright mga cons, tapos na. Ayan oh, malinis. Sa dapat pala pininturahan yung ano, yung main box. Kaya salamat, bye bye. Thank you.